Anduna. Let's go, let's go here, please. My boy, the boy is the one. what? This one, Anna, baby. Okay. see, he will. Be. Yalla, come, let's go. See, hi, continuous. Oh my goodness! Oh my, goodness. Oh, my god! Oh my god! Oh, my god. hard to me, go up. awal, yan lang. Walid, yan Walid, up. <laughs> <laughs> Patulog ka sa kanya. Patulong ka sa kanya. Sir, hindi siya makayakyat. Training namin to. Patulong ka sa kanya. Yala, go up up. Yala. up. up, yala, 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 yala. Go, go! Shino? Lesh? Get my socks. Ha? Huh? Get my socks. Get my... What's your socks? This is the hardest. Hardest. Ano <laughs> uh, to? <the> hardest. Ali, Ali! Ah! Oh, my God! Ayun na. Itong training na napaka... Hirap sa amin, futsya. Hirap pa, ba 3-9 na bato, nakatulong dito. <laughs> oh, my God. Woo! Let's leche. Go. Agoy, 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 iroy, iroy. Futsya. Mangga pa yung ulo ko dito. Wow. pucha, Uh, leche. Ah. Ay, grabe. Ay. Ay. Diyos ko, dito lang ako na, naranas na na ng ganito, guys. My God. Asan na yung aking alaga? Saan na lumabas? Oh, my God.

ano nyo, doon kami galing sa kabila. Ayan. Dito na naman. Yo, oh man. my God. Ay. One, two, ah! Ah! Relax nyo. Ang ah! gaya Aray ko. Pagod nyo. Diyos ko. Grabe. Pahaba-haba ng aming ano, inflatable run. Oh my gosh. Tagaktak. Ang pawis ko. Grabe. Inflatable run. Ay! Oh, walang daanan. Saan ako dadaan dito? Pucha, naiwanan na ako ng aking alagan. Doon na nauna na. Pag ang alaga ay tumatakbo, kailangan mo rin tumakbo. Oh my God. Eh. Oh, ayan si ano sa taas. Ayan, akit na naman ako guys. Oh, oh, oh my God. Oh my Jesus. Oh. Hey, how many this one. Oh. Paisal. I'm tired. Paisal, I'm tired now. <laughs> <laughs> oh, let's go. I get you raco Hi. Hi, Nako. Kulang na kulang sweldo ko dito sa trabaho ko na to. Let's go, guys. Oh, yan guys. Kita nyo na naman. Ayan na naman. Yan. Saan ako dadaan? Dito. Dito ako dadaan. Takot ako dyan eh, sa gitna eh. Oh, kasi lumulubog ito, guys. Ah! Oh, ay! Ay! ay. Oh, malapit ako malaglag. Oh, malapit ako malaglag. Ah! Oh, Oh my God! Grabe! Ang haba! Ang lahat! Ang layo! Ha? I told you! you go, we go there already! Tali mini!